Check. Hey, testing. One, two. Hey, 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 test. Testing. One, two.
Yan, dito. Yan. Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Left side. Okay, thank you, thank you. Photogs, okay na kayo.
Sa iba't ibang sektor, mas maigi na. Alam naman natin ang halalan, madugo, mainit, mabagsik ang usapin, mas mainam na na wala akong kalaban. Ayoko kasi ng ganun. Ang nais ko talaga, hindi tumahak ng dalawang ilog, kundi maging yung iisang ilog, ang malaking tubig, ang dagat kung saan magtatakbo lahat ng ilog. Para makausap natin lahat ng sektor, tatayo ako ng mag-isa. Thing is that I will not constitute a part of the administration alliance to allow me to work together with every sector, to be able to cross the line and to get things done. So, eto po ang aking pinipilit gawin.
Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, pero can we just be clarified?
Apa.
So, yung tama bang sabihin na nag-beg off kayo sa endorsement ng administration coalition?
Ganun na nga. Kasi baka magkaroon ng iba't ibang kulay at hindi